Meron na raw nagmemay-ari ng puso ni Kathryn.
Really? The who?
Mayor Mark Alcala ng Lucena City.
Lihim na relasyon ni Kathryn Bernardo sa kanyang secret boyfriend nalantad na. Ito raw ang dahilan kung bakit hindi na itinuloy ni Alden Richards ang panliligaw nito kay Kathryn Bernardo. Isiniwalat ni Ogie Diaz ang secret boyfriend ngayon ni Kathryn Bernardo, ito ay walang iba kundi ang batang mayor mula sa Lucena City na si Mark Don Victor B. Alcala.
Meron na raw nagmemay-ari ng puso ni Kathryn.
Really? The who?
Mayor Mark Alcala ng Lucena City.
Kinumpirma din ni Ogie Diaz na hindi totoong nagkabalikan sina Daniel Padilla at Kathryn Bernardo taliwas sa mga kumakalat na balita sa social media. Pero ang totoo raw ay nagkabati na sila Daniel at Kathryn.
Totoo na sina Daniel at Kathryn ay hindi sila nagkabalikan. Nagkaayos sila, yes. Yung balikan, malabo.
Ibinunyag ni Ogie Diaz na noong panghulyo ng nakaraang taon ay nanliligaw na raw si Lucena City Mayor Mark Don Victor B. Alcala. At nitong nakaraang bandang Nobyembre o Disyembre ay naging official na silang magjowa.
So, yun na, July pa yun na.
Nila, no?
So, nanliligaw siguro to. Ito yung mga panahon na nanliligaw siya.
Oo.
At pasekreto daw ang kanilang pagkikita. Subalit inilihim raw nila ito sa publiko dahil para hindi ito makasira sa pelikula ni Kathryn at Alden Richards na Hello Love Again na ipinalabas noong Nobyembre ng nakaraang taon.
So last year pa. Eh, kailan sila naging sila, Nay?
Eh, ang sabi sa akin ng aking source, it's either November or December. Eh,
Ito rin daw ang dahilan kung bakit hindi na rin itinuloy ni Alden Richards ang panliligaw niya kay Kathryn. Dahil napag-alaman daw ni Alden Richards ang tungkol sa secret boyfriend na ngayon ni Kathryn Bernardo na si Lucena City Mayor Mark Don Victor B. Alcala.
Hindi kaya yan yung reason kung bakit hindi na nanligaw si Alden kay Kathryn? Kaya hindi na nagtuloy yung ligaw ni Alden?
yan ang hindi ko alam. Aalamin natin yan. Kaya
Matatandaan na noong nakaraang taon nga ay kumalat ang balitang nanliligaw na nga si Lucena City Mayor Mark Don Victor B. Alcala kay Kathryn Bernardo. At pasekreto daw ang kanilang pagkikita. Subalit inilihim raw nila ito sa publiko.
sabi pa na aking source, minsan si Mark daw ang pumupunta sa Manila. Minsan naman daw si Kathryn ang pumupunta doon.
Saan?
Sa Lucena.
Oh, wala.
Say naman ni Ogie Diaz wala naman daw masama dahil pareho naman daw silang single. Kaugnay nito wala pang inilalabas na pahayag tungkol dito sina Kathryn Bernardo at Mark Don Victor B. Alcala.
Si Kathryn ba ay Sila na ni Mayor Alcala.
Ay.
O, wala namang masama kung pareho namang single.
Yes!
Diba?
At saka